So kung ano yung strategy mo ngayon, tanim ka, walang nagbenta, hindi ka na kumita ng malaki. Siyempre, sa umpisa, hindi talaga kikita ng malaki yan. So, you have to build, you have to parang patibayin mo muna yung foundation mo. Ayan, pagandahin mo ng pagandahin lalo yung produkto mo. Hindi lang yung sinabi namin na ituloy mo lang kahit walang buyer. Hindi, maghanap ka rin ng buyer. Paano ka kikita? Siyempre, mag-alok ng mag-alok ng mag-alok ng mag-alok. Wala ka ng ibang gagawin kung hindi mag-alok ng mag-alok ng mag-alok. Good day mga kagulay, nandito ulit tayo ngayon sa Palaya Greenhouse sa Tanay. Eh, check natin yung mga kamatis, yan, tsaka Japanese cucumber. So na-check na natin kanina, eh okay na siya. So ikot-ikot tayo dito. So dito walang laman, magkakalaman na yan next week. Yan. So maraming nagsasabi, ano ba dapat na gawin namin, sir? Since nauna tayo dito, although marami pa namang nauna sa atin, pero hindi sila nagba-vlog, hindi sila nag-ano ng inputs. So kung ano yung strategy mo ngayon, tanim ka, walang nagbenta, hindi ka na kumita ng malaki. Siyempre, sa umpisa, hindi talaga kikita ng malaki yan. So you have to build, you have to parang patibayin mo muna yung foundation mo. Ayan, pagandahin mo ng pagandahin lalo yung produkto mo. Kasi baka naman yung produkto mo ay hindi angkop sa kailangan ng mga buyers sa paligid mo. Ngayon, kung ano yung buyers na kailangan, yun lang kasi ang dapat mong itanim. So kung gusto ng mga buyers ay ibang crops, syempre magtanim ka din doon. So malalaman mo yan by asking them. So ano pa ba sir ang need nyo? Need nyo ba yung cherry tomato? Need nyo ba yung cucumber? Kasi kalimitan ng mga buyer ay gusto niyan one-stop shop. Kumbaga, pag pumunta yan sa'yo, dapat meron ka ng kamatis, meron ka ng lettuce, meron ka na lahat-lahat. Kung hindi ka man eksperto sa pagtatanim, ay pwede naman umangkat sa ibang farm para at least meron ka ding tubo kahit papano. So, ganun lang siya Paglalaroan. Actually, hindi siya mahirap, pero dapat gawin mo rin. Kasi dun mo malalaman na, okay, diskarte. Didiskarte pala ako ng ganito. Ganyan. So, maaari, madiscover mo in your own. But, kung napanood mo yung video na to, ay like and share. Maraming salamat. Yan, Spider-Man siya ngayon. Kasi yung gutter na yan, maraming dahon, hindi nakakatulak ng tubig. Kasi pag puno. So, yan. So, dito lang tayo sa labas kasi sobrang init sa loob. Ayun yung cherry natin at saka yun yung Japanese cucumber. Ayan. So, kuya, kamusta?
Okay lang po.
<laughs> Okay lang.
Mainit.
<laughs> Mainit. Farming mga kagulay, hindi ka lang basta-basta masipag lang magtanim. Dapat din masipag ka humanap ng buyers. Yan. Ang importante niyan kasi yan ang magiging gasolina mo para magtuloy-tuloy yung gagawin mo. Hindi lang yung sinabi namin na ituloy mo lang kahit walang buyer. Hindi, maghanap ka rin ng buyer. Paano ka kikita? Siyempre, mag-alok ng mag-alok ng mag-alok ng mag-alok. Wala ka ng ibang gagawin kung hindi mag-alok ng mag-alok ng mag-alok. Yan. So, pag sinabi namin ituloy lang, <laughs> hindi, gumawa ka din ng paraan. Kasi kung ang strategy mo ay plan A, hindi gumana, eh meron kang dapat plan B, plan C hanggang letter Z. Ayan. So, consistency is the key. Huwag kang tumigil, ituloy mo lang pero gagawan mo ng paraan. Iba-ibahin mo yung strategy mo hanggang sa gumana yung nais mo. Maraming salamat. Peace.